Canadian neo-Muslim Missus Lara, ang kwento ng pagiging Muslim at ilan sa kanyang mga pahayag tungkol sa Islam at ipapakita ko ang paraan ng pag-iisip. Sa kabila ng katotohanan na ang Islam ay isang relihiyon ng kapayapaan, pagmamahal ng tao, katarungan, katalinuhan, katwiran, dialogo at ganap na pagpaparaya. Ang Islam ay ipinakita sa kanluran bilang isang relihiyon ng mga taga-suporta ng terorismo at karahasan. Ginagamit ng kanluran ang marahas na pag-uugali ng isang grupo ng mga naliligaw na Muslim na sinusuportahan nila bilang isang kasangkapan para sa nakakalason na propagandang ito. Sa ganitong paraan, sinisikap ng mga pamahalaang kanluranin na mapanatili ang malawakang takot sa Islam upang ang kanilang mga tao ay hindi alam ang tunay na kalikasan at mga turo ng Islam at hindi magkamali na maakit dito. Ngunit sa kabila ng lahat ng makamandag na propagandang ito, maraming taong gutom sa katotohanan sa kanluran ang tinatanggap ang relihiyong ito bilang isang tunay na banal na relihiyon habang sinasaliksik at sinasaliksik ang tunay na anyo ng Islam at kinikilala ang mga katotohanan ng relihiyong ito na puno ng kapayapaan, katarungan, intelektual na kabutihang loob. Ang Canadian neo-Muslim na si Missus Lara ay isa sa mga maswerteng tao. Sabi niya, ilang taon na ang nakalilipas nabasa ko ang ilang artikulo na inilathala sa ilang pahayagan tungkol sa Islam at Muslim. Ang mga artikulong ito ay nagtanong sa mismong mga prinsipyo ng Islam sa pamamagitan ng pagturo ng ilang maling aksyon ng ilang Muslim. Ako ay hindi pa rin Muslim. Ngunit hindi pa rin ako makapaniwala sa mga iyon. Mapang-insultong mga salita. Sa halip ay naunawaan ko na ang mga may akda na iyon ay sumulat ng mga nakakainsultong artikulo dahil sila ay mga anti-Islamista. Dahil ang ilang mga tao ay laging nagkakamali sa lahat ng dako. Ngunit dahil dyan, ang pananagutan ng kanilang maling gawain ay hindi maiaatang sa buong bansa. Bansa o isang relihiyon, kung kaya't walang desisyon na magprotesta laban sa mga hindi makatarungan at walang konsiderasyon na mga sulatin at nakasulat na protesta laban sa isang banal na relihiyon. Tulad ng Islam para sa mga mapanlait na sulatin. Kasabay nito, nagpasya akong magsaliksik at mag-imbestiga sa mga paninirang puri laban sa Islam na ipinakita sa mga pahayagang iyon.
Nagpasya si Ginang Lara na makipagkita at makipagkaibigan sa mga Muslim upang madagdagan ang kanyang pangunawa o kaalaman tungkol sa Islam. Sinabi niya tungkol dito, "Pumunta ako sa mga Muslim at sinisikap kong makakuha ng impormasyon tungkol sa kanilang relihiyon. Isang kaibigan ko ang nakatira kung saan nakatira ang maraming Muslim. May nakilala akong babaeng Muslim sa pamamagitan ng kaibigan kong iyon. Nakasuot siya ng mahabang damit na parang burqa o apron at tinakpan ang kanyang ulo ng isang malaking panyo o scarf at nagsasalita ng napakahinhin at magalang. Sinabi sa akin ng babaeng Muslim, walang katiyakan na ang nakasulat sa mga aklat, pahayagan at magasin ay totoo. Bagkus, mahalagang tiyakin muna na ang mga manunulat ay totoo at may tamang pangunawa sa Islam." Sinabi ni Missus Lara, bilang tugon sa mga salita ng babaeng Muslim. Sinabi ko sa kanya na gusto ko ring malaman ang tungkol sa Islam upang maunawaan ko kung tama o mali ang mga bagay na ipinangangaral tungkol sa Islam at mga Muslim. Tinanggap ng babaeng Muslim ang aking panukala. At sinabi niya sa akin pinayuhan niya ako na magbasa ng ilang aklat. Kinabukasan ay dinalhan niya ako ng ilang aklat tungkol sa Islam. Ang isa sa mga aklat na iyon ay tungkol kay Hazrat Maryam, Salamallahi alaihar. Sa pagbabasa ng Quranic na pahayag tungkol kay Jesus, A S. Napagtanto ko na ang Islam ay itinuturing si Maryam, S A W, bilang isang banal at piniling propeta ng Allah, gaya ng binanggit sa talata apatnapu't dalawa ng Surah Al-Imran, at ang mga anghel ay nagsabi, O Maryam, pinili ka ni Allah, pinabanal at binigyan ka ng higit na kadakilaan sa mga kababaihan sa mundo. Bukod dito, naiintindihan ko na ang Islam ay itinuturing na si Propeta Jesus, A S, ang pinakadakilang propeta ng Diyos at ang minamahal ng Diyos at nagtataglay ng mga relihiyosong aklat. Gaya ng binanggit sa Surah Maryam verse tatlumpu, si Jesus ay nagsabi, "Ako ay alipin ng Allah. Siya ay nagbigay sa akin ng aklat at hinirang ako bilang isang propeta." At dito ko nauunawaan na ang Quran ay napakagandang ipinakita ang mga tunay na pangyayari sa kasaysayan at hindi kailanman lumihis sa mga hangganan ng katotohanan. Panipi.
Kaya, ang pahayag ng Quran tungkol kay Jesus, A S, at ang kanyang marangal na ina ay nagpabago sa buhay ni Ginang Lara. Dahil dito, naging interesado siyang matuto pa tungkol sa Islam. Pagkatapos ay binasa ni Ginang Lara ang salin ng ilang aklat na isinulat ni Propesor Shahid Ayatollah Mutahari sa ilalim ng patnubay ng babaeng Muslim. Kabilang sa mga aklat na ito na isinulat niya ay ang Ohi at Pagkapropeta, Tao sa Pananaw ng Banal na Quran, at Tao at Pananampalataya. Ang mga aklat ay nag-iwan kay Lara na labis na nabigla at nabighani sa mayamang mundo ng Islam kaya't napabulalas siya. Sana naging Muslim ako. Sinabi ni Missus Lara sa kontekstong ito. Ngunit mayroon pa rin akong maling akala sa aking isipan na hindi ako maaaring maging isang Muslim, hindi ako madaling magkasya sa lipunang Muslim. Dahil ang Islam ay ang relihiyon ng mga bansa sa silangan at gitnang silangan at upang maging isang Muslim kailangan kong dumaan sa ilang mahihirap na yugto, ngunit habang nakikihalubilo ako sa mga Muslim, lalo kong napagtanto na ang mga ideyang ito ay napakali, nang kausapin ko ang aking mga kaibigang Muslim tungkol sa aking pagnanais na tanggapin ang relihiyong ito. They welcome me, sabi ko. I think Islam is a perfect religion. Tapos ngumiti yung isa sa kanila, tapos ano pa hinihintay mo kung gusto mo ang Islam, pwede kang maging Muslim. Kaya naman naunawaan din ni Ginang Lara ang katotohanan na ang Islam ay hindi relihiyon ng anumang partikular na lahi, rehiyon o bansa. Ang relihiyong ito ay hindi lamang relihiyon ng mga taga-silangan o silangan o mga bansang Muslim. Ang sinumang tao ay maaaring magbalik loob sa Islam sa anumang bansa at sa anumang pagkakataon. Sa katunayan, ang mga kapangyarihang kanluranin ang nagsusulong na ang Islam ay isang relihiyon ng isang partikular na rehiyon o bansa upang mabawasan ang impluwensya ng relihiyong ito sa ibang bahagi ng mundo. Ngunit ang mga turo ng Islam ay nagbigay ng pinakamahusay na mga probisyon at programa para sa lahat ng mga bansa at lahat ng uri ng mga tao sa lahat ng edad. Hinihimok pa nga ng relihiyong ito ang mga tagasunod ng ibang relihiyon na magkasundo sa pag-iisip na walang Diyos o Diyos kundi iisang Diyos. Ang Canadian neo-Muslim na si Missus Lara ay nagsisikap na matuto ng mga turong Islam ng may matinding sigasig. Sa pagpapahayag ng kanyang damdamin pagkatapos niyang yakapin ang Islam, sinabi ni Lara.
Para akong isang ibon na mahilig lumipad at natagpuan ang sarili na nahaharap sa pagbabago. Kaya hindi ako mapakali, lagi akong abala sa pag-iisip. Sa wakas ay tinanggap ang Islam ng may malalim na pagmamahal at kaluluwa at pumasok sa isang bagong mundo. Pakiramdam ko ay isinilang akong muli at ang aking mga pakpak ay walang pasan. Pumunta ako sa mosque sa lungsod at hindi ko namamalayan na inihayag ang aking pagbabalik loob sa Islam sa harap ng mga Muslim na may luha sa tuwa sa aking mga mata. Binati nila ako ng hindi maipaliwanag na kagalakan. Isang baha ng kagalakan ang dumaloy sa buong mosque. Hashtag.